Palaganap ng tamang balita at tamang paglilingkod sa Metro and Mega Manila at buong bansa. Ito ang News and Information Station ng Aliw Broadcasting Corporation. Ito po ang DWIZ. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Ngayong Pasko hanggang dumating ang 2026. Proud member of ALC Group of Companies.
Panalangin para sa kapayapaan. Ina ng lahat ng mga bansa. Panginoong Hesukristo, Anak ng Ama, ipadala mo ngayon ang iyong Espiritu sa sangkalupaan. Loobin mong manahan ng Espiritu Santo sa puso at diwa ng lahat ng mga bansa, nang mapangalagaan sila at mailigtas sa panghihinawa, kasawiang palad, at salot ng digmaan. Nawa ang ina ng lahat ng mga bansa, ang mahal na Birheng Maria, ay aming maging tagapagsanggalang. Panalangin.
Ang lahat ng opinyon, pagtingin, pananaw o kuro-kuro ng mga bisita at panauhin o mga anchors o host sa programang ito ay sarili at tanging opinyon at pananaw ng mga nabanggit at hindi opinyon o pananaw ng Aliw Broadcasting Corporation, mga producers o mga namamahala ng Aliw Broadcasting o anumang organisasyon na affiliated sa network at kailanman ay hindi iniendorso ng Aliw Broadcasting Corporation ang mga nabanggit na opinyon at pananaw sa programa.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Petron. Petron knows you deserve only the best.
Karambola sa DWIZ, programang sasaluhin ang iba't ibang isyu at mga balita. Karambola sa DWIZ, tatalakayin, hihimayin at pagtatalunan ang iba't ibang mga isyu. Karambola sa DWIZ, programang pwede kang mag-good shot, pero pwede ka ring ma-scratch. At ngayon, narito na ang inyong mga karambolista at ang programang Karambola.
Bayan, ang bayan, ang inyong karambolista. Jonathan Dela Cruz at si Conrad Banal. Oh, oh, Karambola. Karambola sa DWIZ 882.
Kaya tumutok na at huwag bibitaw. Alamin ang nangyayari sa bayan nating mahal. Karambola, karambola, tuwing umaga. Oh, oh, karambola, karambola.
Magandang, magandang umaga, Karambola, Aliw Channel 23 at DWIZ 882. October 16, 2025, Thursday. Ako si Conrad Banal. Kasama natin, Joel Lacsamana. Good morning.
Magandang umaga ho sa inyo lahat.
Magandang umaga, mga angels. Andito po yung mga angels namin. Good morning. Mapapanood at mapapakinggan ang Karambola sa aming news website www.dwiz882am.com. I-download DWIZ